Good morning, September 8, 2025. So, andito na naman tayo sa ating munting garden. At nakikita nyo yung talong. Lagi ko na lang ina-upgrade yan. Tayo po ay mamimitas. As I said before, twice a week ako namimitas. So, samahan nyo ako, mga kapatid, at umpisahan na natin ang pamimitas. Pero i-check muna natin bago pitasin para maipakita ko kung nasaan yung mga bunga. Magmula dito sa unang tanim dati na matataas na, lampas tao na. So, ayan po, ang dami pang bulaklak. Ngayon hanapin natin yung mga bunga para maituro ko sa inyo. Ayan po. So, pipitasin ko na po yan. Mayroon pa doon sa dulo. Parang mahirap abutin. So, kasi may bakod kaya hindi ako basta-basta makapasok. So, ayan po. So, may pangalawa na ito. Ito, alanganin. O, mayroon pa rito isa. Ayan. So, nakatatlo na tayo rito sa isang puno. Hanap pa more. So, ilalagay muna natin dito. Ayan. Oh, nasaan pa kaya? Kung minsan kasi natatakpan. Mayroon doon sa labas ng bakod. At ito. Ayan po, yung mahaba. At Hanapin pa natin. Ayun. Pero maliit pa yun. Andun sa kabila, oh. Hindi ko maabot. Mamaya na lang yun. Mayroon pa rito isa. Ayan po. Tapos, mayroon pa rin dito. Ayan. Antibay, hindi basta-basta malalaglag yan. Hirap, matigas pitasin. Ito pa. Mas malaki ito. So, ayan po. So, nakaapat na ako, tatlo na ako rito. Mayroon pang isa rito. So, ayan. So, apat. Gaganda ng size. Mistisang berde. So, yan na po yung napitas. So, ayun, nakita ko rin yung isa rito. Kahapon ko pa nakita ito eh. Mahaba naman to. So, punta ako dun sa labas ng bakod. Ito, may isa pa rito. Andito pa ako sa loob. Ngayon lalabas ako. Ayan.
Ito, yung nasa labas. Oh, ang ganda ng size nito. Naku po, eh, hindi papasok sa ano, hindi papasok sa dito sa luwang na ito. Ay, dukutin ko na lang mamaya. Ito, mayroon pa rito. Ito, medyo maliit. So, palagay ko, isa na lang ang natitira. Pasok uli ako sa loob. I-check na natin hanggang dito sa dulo. Ayun, mayroon pa rito. Yung mahaba. Siyempre, pitasin na natin. Maliit nga lang. So, ayan. So, sa palagay ko, isa na lang ang natitira na yung malaki. Ayan. So, wala na nga. Double check. Oh, may bunga pa yan, oh. Ayan, oh, alanganin pa. So, twice a week talaga ang pamimitas. Iyan yung babalikan ko. Pupunta ako dun sa loob uli. Balik na tayo. Andito na tayo sa loob. Ito yung pinitas ko sa labas. Ngayon, yung sinasabi kong kukunin ko, natatakpan ng dahon kasi kanina kaya hindi ko nakita. Ayun. Ayun, oh. Hirap pa rin ako abutin. Ayun, ayan. Tingnan nyo yan, oh. Ang lapad niya, oh. Kaya ingat-ingat din ang pagputol kasi pag naputol, oh, sayang naputol yung sanga, oh. Ay, hindi bali. Mayroon namang sanga ritong kadugtong. So, ayan, nakuha rin. Ayan, laki, oh.
So, iyan ang ating napitas. Ano na naman kaya ang magandang luto rito? So, dahon ng ampalaya siguro. Yan, so mamimitas ako ng dahon ng ampalaya. So, pupunta tayo <clears throat> sorry, pupunta tayo dito sa ating tanim na ampalaya. Sa gilid lang ng bakod. Actually, hindi ko na tinatanim ito eh. Yung mga nalalaglag na gumulang na buto, yung nahihinog, yun ang bumabalik na tumutubo. So, andi dito na tayo. Ayan po. So, marami na naman talbos. Bale, pangalawang beses ko na itong tatalbusan. So, ayan po. Ito ang aalisin ko, yung mga ayaw kong gumapang dyan sa puno ng langka at saka puno ng kamyas. Kaya itong nasa dulo ang aalisin natin. Marami-rami na naman to. So, ito uli ang napitas natin na dahon ng ampalaya. Dito ko pinitas eh. Ayan, tapos na. So, ito ang napitas natin sa araw na ito, September 8, umaga, 2025. Yan ang napitas natin. So, ano na naman kaya ang magandang luto rito sa bagong pitas na ito? Yan ang kasabihan, pag may tinanim, may aanihin. Pero hindi yung tinanim mo lang, kailangan din ng observation mo araw-araw kasi wala naman tayong trabaho na ano dahil andito lang tayo sa Pilipinas. So, ayan. Kung nag-enjoy kayo mga kapatid sa aking pinakitang Pamimitas ng talong dito sa aking tabi ng bahay. Ito ay organic po. Kaya muli, kung nag-enjoy kayo ay huwag kalilimutang mag-comment down below. And if you are new to my channel, Leonardo de Guerto, ay huwag kalilimutang i-click ang subscriber button and notification bell para updated kayo lagi sa susunod kong mga video. So, bye-bye na po.